Ngayong araw is ano, <clears throat> October twenty-four. Yung naranasan namin mga idol, naglandslide kaliwat kanan dito sa amin. Eh, nandini kami ngayon sa van. Yung bahay ko roon, landslide rin. Pero hindi ko pa alam, bukas papakita ko sa inyo mga idol. Dito malalaking bahay sa kabila, naglandslide din. Tas dini. Pero pasalamat ako sa Diyos kasi yung van namin kanina nandoon sa may lugar na yun na idinaanan ng landslide. Eh, awa ng Diyos, nakaalis kami, kaalis-alis ko lang bago yun, nakasunod na sa akin yung landslide. Kaya nagpapasalamat tayo sa Diyos, wala naman nasaktan. Eh dito yung malalaking bahay nag ano na, naglandslide na, nagguho na. Tapos yung diyan sa may bahay ko, landslide din, guho. Bukas, kaya pag tumila ang ulan, napakita ko sa inyo yung aming kalagayan dito ngayon mga idol. Dahil dito sa bagyong Kristine. Although yung hangin, wala naman ang hangin, pero yung ulan talaga, dalawang araw na walang tigil mga idol yung ulan. Kaya po ganito ang nangyari. Puro landslide ang nangyari dito sa amin. Yan mga idol, napakita ko sa inyo yung nangyari dito sa aming lugar. Magandang umaga mga idol. Ngayon is October twenty-five. Ito ang ano, update natin dito sa aming lugar sa ano, sa Barangay Gulod, Mahabang Buhangin. Sa, sa may Gymlins kung tawagin, Ahoy yun. Ay maagang maaga. Pakita ko sa inyo yung lugar namin nangyari kahapon. Although hindi na ako nakapag-video kahapon dahil mga lubat kami. Ito ang iniwan ng bagyong Kristine sa amin mga idol eh. Kung nakikita nyo yan, landslide lahat yan oh. Pati yung truck tinahuban na. Medyo maaga pa. Yan oh, kitang kita nyo yan. Yan oh, giba ang mga kalsada din eh sa amin. Yan. Ito ang iniwan ng bagyong Kristine sa amin. Although mahina ang ano po, mahina yung hangin din eh, pero mahal, walang tigil po ang ano, ulan kahapon. At i- iyan po yung aming ano. Nung gabi, buti akalis kayo, ayan oh. Bumagsak yung kawayan. Ay hindi pa na ma, ma- yung sa may balkon mo buo po. Ayan, hindi nagiba giba yung bahay mo dahil pumunta din eh. Gulat ako eh, nasa ban ako kagabi.
Ayan oh. Oh. At yan nga po mga idol, yung kalsada din tinahuban. Yan oh. Yan oh. Yan yung aking kumpare. Tinulungan ko kahapon binuhat yung kanyang motor dahil nag-landslide na din eh. Ayan. At kahapon, nandito niya kaparada yung aking van, mga motor. Pag landslide din eh, galing doon. Parang umagos sa tubig. Ayan oh. Pasalamat ako sa Diyos mga idol dahil nakaalpas yung bangka ko, tinawag ako. Kaya ang ginawa ko, binaba ko yung van doon. Saktong pagbaba ko mga idol, nakasunod na sa akin yung landslide. Ayun. Eh, papasalamat ako sa Diyos dahil paraan niya yon para hindi kami masaktan. At kaya nasa bangka kami dahil nga bumitak na yung likod ng bahay ko. Yung kubo ko na yan, bumitak na yung likod, maaga pa. Yan. Medyo madilim pa mga idol eh. Ayan oh. Ayan oh. Ito yung kapitbahay ko. Oh, binangga, linagasan ng tubig, wala, was out. Yan. Ito ang pinakang latest update ngayon. Talagang although first time daw po eh ano. Ngayon lang ito nangyari sa dito sa ano, mahabang buhangin. Ito yung mga pinapasyalan nila dito sa Biwok. Ayan. Ito po nangyari oh, yung papunta. Ayan po yung aking kubo. Ayan oh. Oh, awa na Diyos, nakatayo pa naman. Pero ayan talaga ano, maaga pa. Mga paggising ko ng umaga kahapon, twenty-four, October twenty-four, bumitak na yan dito. Maaga pa. Bitak na po yan dito at naglandslide na yung kabilang yun. Yun. Ito bumitak na dahil yun nga may may ano, may puno ng aratilis. Ayun. Yan po ang yan po ang ano itsura ngayon ng aking kubo. Ayan. Lahat landslide po yan, oh. Yung pinapakita ko sa inyo. Pero although kahapon, kahit na naglandslide na dito, nagkakagulo sila doon. Nagkakagulo po sila doon. Tumulong ako habang habang liniligtas ko yung aking sasakyan. Ayun po yung sasakyan ko. Habang liniligtas ko yung mga sasakyan, yung sasakyan ko, motor, tumulong ako sa kanila dahil nagkagulo na rin doon. Nag-landslide na po doon sa may kabilang yun. Landslide. At ako nga nahagip ng kahoy na rumaraga sa isang yung bangko, medyo may gas nayupin konti ang pinto. Yan po yung unang nag-landslide kahapon, iyan. Nandito, nandiyan po kami eh, nandiyan yung bangko, diyan nakaparada.
Biglang landslide po yan. Hindi sabi ko, inabante ko ron. Tuma tumawag na ano, pero maliit pa po yung landslide niyan. Tapos sinawag ako, yung bangka ko, naka ano daw, nakalpas. Hindi, pinuntahan ko yung bangka, binaba ko yung van. Tama-tama pag baba ko ng van, yan, rumagasa na yan, malaki na. Di sabi ko, ilulusot ko yung van din eh, paakyat, ilulusot ko siya. Eh, hindi na nangyaring mailusot ko yung van. Yung galing doon, rumagasa na. Yan na po yan. Yan o, yan. Nakikita nyo yan. Yan po yun. Kaya, pagragasa niya, parang tubig. Ang tulin. Ang tulin po ng ragasa niya. Galing doon sa taas na yon. Eh, ito po nangyari. Nung, nung makaragasa, pumunta pa ako doon sa babang yon. Eh, ang kaso, pagdating naman doon, naglandslide sa may likod ng gym lanes. Tapos yung ka-attorney na tahuban, naglandslide na rin. Yun, nagtulong-tulong na kami. Pare! <laughs> Ay, ito, awa ng Diyos, malakas pa tayo. <laughs> Tapos sunod-sunod na mga idol, ito, naglandslide na rin, oh. Ito, itong nangyari dito, kasaklap-saklap sa amin. Ayan, oh. Puro landslide yan mga idol, oh. Halos wala na. Ano masasabi mo sa ating ano nangyari? <laughs>
Oh, matagal tayo bago makabawi nito. Ano po nangyari pala sa bahay mo?
Ah, grabe, oh. Yan, oh, halalim. Grabe.
Ang aking tiya.
Hindi, hindi sukat akalain.
Ang aking tiya dito.
Ay, ayos naman. Was out. <laughs> Pasalamat tayo, hindi tayo nasaktan.
Ayoko, importante yun.
Oo, yung bangka mo pare, nakalubog ata.
Nakatali din yun eh.
Oo, nakalubog. Sa akin, nakatali, pero nakaangat. Ayan, mga idol, oh. Kasi kawayanan to mga idol. Ito nangyari na to. Kawayanan po yan. Ngayon, ayun doon, doon sa baba. Ayun. Ay, humahagunghong ang ano, parang yumayanig. Tapos, parang isang drum na tubig na binubuhos ang tunog habang bumabagsak ang lupa. Ang tuloy, isang sigla, iglap mata lang mga idol. Yan yung ano, yan yung naglandslide na nakarating doon sa amin. Yan oh. Parang tubig siya na binuhos. Yan mga idol yung ano. Although mamaya bababa ako doon sa kabila na yon, sa may gym lanes. Ipapakita ko sa inyo yung mga nangyari. Oh, maaga-maaga pa. Time check natin is ano? Time check natin is five thirty-nine. Although ngayon lang ako nakaakyat din eh, dahil doon kasi kahapon di ma malakas ang ulan. Hindi po ako ano, hindi po ako nakapag-video kahapon, no. Dahil lubat kami, dalawang araw nang run out din sa amin. Walang power. Eh, naalala ko may power bank nga pala ako. Kaya kinuha ko dun sa loob ng kubo.
Ayan oh. Halos puro landslide yung mga idol. Hanggang taas. Uy! Wasak! Titingnan ko. Was out daw din yung mga ano, tabi. Ah, aray, papakita natin sa ating mga idol para makita nila yung ating kalagayan din eh. Wasak din doon. <laughs> Yan, mga ating kumpare. Ay, talagang ano, hindi na ako kalusot kahapon eh. Oh, tingnan mo. Ito po, mga idol. Ito ang nangyari din sa Biwok. Talagang ano, although twenty-four hours na ulan yung nangyari din eh. Isang araw, isang gabi. Yung ulan at walang tigil. Ito, linis. Yung mga nakapunta po din sa Biwok, ah, yung mga nakapasyal na din eh, alam niyo yung itsura din kung anong klase. Eh ngayon, ito na ang bagong Biwok. O yan. Ito na po ang bagong Biwok. Yan o. Lahat ng seat pile, wala. Bagsak. Ayun o. Ayan o. <laughs> Good morning, good morning. Kumusta sila doon? Ah. Sige po, salamat. <laughs> Ayan, ayan. Ito po yung bagong Biwok na ngayon. Ewan ko lang kung tatagal <laughs> pa rin. Sabi, kunting ulan pa. Ayan. Ang, ayan po ang nangyari sa Biwok. Yun. Oh, pinapasilip ko lang sa inyo mga idol. Yun. Back to number one na naman ulit tayo mga idol. Dahil yun talagang buhay. Tapos yun nga po, nung nandito, nandini ako banda, nung nandini na yung, nung nandini ako banda kagahapon yung van, mm, nandini, nandini ako banda, nagmanobra ako din eh. Lumagaslas yun sa kabila, dyan sa may kay, ano, dyan sa may kay attorney. At paglampas ko, paglampas ko doon, paglampas ko doon, ari na naman. Lumagaslas na naman din eh. Ayan po ang mga ano, napinsala, yung bahay din eh malalaki. Parang binuhusan ng ulan. Ayan o. Parang binuhusan ng ano, parang natumba na drum na tubig. Ganun kabilis yung pangyayari mga idol. Ito, yung bahay na to. Oh. Biglang bumagsak, parang ano, are, linis na linis. Oh, pati malaking kahoy. Aring malaking kahoy na rin yung nandoon. Ah, lalim. Ayan. Dinaanan yung bahay, binangga na ng, oh, laking bahay na rin. You know. Kahoy ang galing doon. Ayan. Yun ang bumangga din sa bahay o dala. Ayan o.
I-, ito sa may likod ng gym lens, ayun yung gym lens eh. Ayan oh. Yan. Yan mga idol. Grabe. Mat-, matindi yung iniwan na ano, pinsala ng bagyong Kristine. Ito. Papakita ko din doon sa inyo mga idol sa kabila, sa kay attorney. Kaya kahapon eh, although kahit na ano, tumulong pa rin tayo sa paglikas ng mga tao din eh, kahit na tayo eh, kasama tayong na ano, napinsala, ano, na nagawa pa natin tumulong sa kanila, yung mga, mga nagpapanik kahapon na pinakalma natin. Although yung van nagamit natin, nagamit natin sa mabuti dahil yung mga batang mga na ano, mga basang-basa kahapon, yung basang-basang kahapon dahil maulan, yung mga bata na mga sanggol, mga bibi, mga maliliit na bata, doon natin ipinasilong sa van natin. Kaya salamat sa Diyos dahil yung van nakagawa tayo sa papamag-, pamamagitan ng van, nakagawa tayo ng mabuti. Ito tindahan ni uh, Ticha. Yan o, grabe, kapal ng putik oh. Kapal ng putik mga idol dahil galing sa bundok yan mga idol. At dito sa may likod ni attorney, yan lumagas isang ano, silipin natin, wala yatang tao. Wala tayong pumasok dyan. Bali doon oh. Oh, kapal ng putik. Ah, din sa bandang likod. Gumuho yan mga idol, yung sa bandang likod na yan. Kaya nga ang kapal ng putik din oh. Oh, nakikita nyo, pantay na doon sa ano ng sit pa. Kaya lang hindi yata natin mapasok. Ayun oh. Ayun mga idol. Ayan oh, yan ang gumuho. Ayun yung bahay na yon. Muntik na rin bumag-, bumigay yung bahay na yon sa taas. Ayun oh. Kung nakikita nyo yan. Ayan oh, gulod na yan. Yung bahay na yun malaki. Yan oh, isim natin. Galing dyan yung gumuho. Ayan oh, kita nyo yan oh. Ayan oh. Yan mga idol. Muntik na. Unting-unti na lang. Yung bahay na yun pupunta na din sa baba. Ayan. Ayan yung gumuho. Kaya punta sa may likod na torne. Tahuban yata. Kaya lang hindi tayo makapasok. Dahil, eh, ano, hindi tayo makapasok dahil walang tao. Baka trespassing tayo dyan. Pero alam ko natahuban yung dalawang kwarto dyan dahil may ano dyan yung mga guests, mga pina, tinutulugan. Ayan. Yan, masaklap po ang nangyari din sa ano, sa mahabang buhangin. Ayan yung ating bulkan, oh. Malabo.
Malabo pang umaga natin <laughs> mga idol. O, ito. Ito yung karsada mga idol. O, yan na lang lumabas. Napuno na lang ng putik yung karsada mga idol. Oh. Ito. Yun, makikita nyo naman. Ito yung ano, pinakang barandilya niya. Gano'ng kalalim yan. Puno ng putik. Yan. At diyan sa kabilang yan, alam ko gumuho rin yung banda dyan. Tapos doon, oh, ayun, landslide, oh. Yung nakikita yung dulo na yon, may nakaharang. Landslide yan. Oh. Lahat landslide yan mga idol hanggang doon. Dinala, dinala po din sa ano, sa kalsada. Hindi na rin ako pupunta doon dahil malayo na. Mga kaibigan rin naman natin ang mga nandoon. Kaya ito. <clears throat> Yan mga idol. Yan ang nangyari ngayon. Iniwan ng bagyong Kristine ngayong October twenty-five. Ngayong umaga. Kasi kahapon, kung hindi kami lobat, sa bagay hindi rin makakapag-video mga idol. Hindi po ako makakapag-video kahapon dahil nga talagang ano eh, una-una, dalawang araw kami burn out. Wala na kami, lobat na kami. Pangalawa po, hindi ka makakapag-video sa ganong sitwasyon. Ganon sa ganong sitwasyon, ang mga nangangailangan tulong ang ano, ang marami nangangailangan tulong na halos hindi mo alam kung alin, kung sino ang tutulungan yung una. Kaya mas maganda po talaga, mas maganda rin po pala, ngayon ko napatunayan sa sarili ko, maganda rin po pala ang mayroon kang alam ng ano, first aid. Tapos alam nyo, alam nyo po kalma kung paano kalma ang tao, kung paano i-organize yung taong apakadami na umiiyak. Umiiyak yung mga tao na mga bata, nag-iiyakan. Kung hindi po natin ma-organize, lalong ma-aksidente yung mga tao. Kaya salamat po sa Diyos na ganun po, na mayroon tayong kaunting kaalaman kahit na ganito lang tayo. Nagamit natin sa ganitong sitwasyon mga idol. Dahil hindi ko, kahit ako, hindi ko mawari kung paano ko i-organize ang ganung kadaming taong nag-iiyakan. Yun. Salamat sa Diyos. Dahil kahit ganito po ang nangyari din eh. Oh, wala naman pong nasaktan. Lahat. Ayan. Yung mga taga rin eh. Manasira ang bahay. Natahuban. Pero, yun. Awa ng Diyos, wala sa amin nasaktan. Dahil, oh, pinakinggan ng Diyos. Dahil nakita ko kahapon mga idol, nandini ako. Nandini ako. Sinisigaw ko sila lum lumabas na ng bahay. Lumagaslas yan. Lumagaslas yan. Paglagaslas niyan, ang tulin. Ay, may mga sasakyan pa diyan eh. Saka pa nai naiipo doon yung mga sasakyan na yon. Ano eh, tulin talaga, matulin, ta iskisap mata lang. Ang nasabi ko lang, Panginoon, tulungan niyo kami. Awa tulong. Pagdating diyan, biglang tigil. Sa sobrang dami pang, sa sobrang dami pa pong umaano diyan, sa sobrang pang daming Sa sobrang daming ano, lumalagasa. Pagdating po dyan, tumigil. Hindi na tumuloy yun, papunta din eh. Sabi ko, salamat sa Diyos. Kaya, totoo talaga yung sabi, matibay na muog, sandalan yung pangalan ng Panginoon. Although, yung mga iba, umiiyak na, nagsasabi sila mananalangin. Pero ako sa kalooban ko, nananalangin na ako habang tumutulong ako sa kanila mga idol eh. Hindi na lang ako umiimik, gumagawa na lang ako. Sabi ko, tulungan kami na walang masaktan sa amin. Oh, salamat sa Diyos. Ayan po yung si ano, yung sa may kanya, <laughs> natawa ba yung sa may likod. <laughs> Yun mga idol. Yun, yan sila. Oh, back to zero kami. Back to number one. Dahil ganito ang talaga nangyari. Yun, sa mga naging kaganapan dito sa amin mga idol. Yan, awa ng Diyos, buhay pa tayo. Si lhy loreno, buhay pa. Yan. Salamat sa Diyos. Yan nga sa mga susunod na mga detalye mga idol. Abangan nyo ang aking mga sunod na upload. Maraming, sa maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating channel. Paki-like, subscribe po yung ating YouTube channel at ating page. Pakisuportahan po. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. lhy loreno.